Ayan guys, testing natin to sa motor, no? Na ano natin, yan guys, tingnan natin ang demo natin guys. Ito guys, ito yung sinaksak natin sa 220 kanina, no? Ito guys, saksak natin dito sa battery, no? Sa battery ng motor. Ayan guys. Itong battery ng motor guys ay ano lang to, 12 volts lang to, no? Ayan. Ito isaksak natin. Ito guys, ito yung positive, no, dito. Ito yung negative sa pula. Yan, ah. Tingnan natin. Yung kunyari, punta kayo sa ibang lugar guys na walang ano, walang kuryente, sa motor pwede niyo gamitin. Yung guys, iilaw yan. Buksan na natin. Yan, saksak na natin. Ito guys, ang positive, ito yung negative. Saksak na natin. Ayan guys. Nakasaksak na siya, no? Ayan guys. Ayan. Ayan guys, kunyari punta kayo ng ibang lugar na walang kuryente, sa motor pwede nyo gamitin guys. Convert nyo lang. Katulad nito, kabit mo muna to. Ayan guys. Saksak mo na. Pwede mo hinaan. Parehas lang sa 220 din to guys. Yan. Yan. Para makatipid kayo, yan. <laughs> Pwede nyo nang gamitin yan. Ayan guys. Ayan, okay guys. Kunyari, punta kayo sa ibang lugar na walang kuryente. Pag may motor kayong dala, pwede nyo gamitin to guys. Yan. Yan, tanggalin. Ito yung positive, ito yung negative, yung pula. Yan. Okay na yan guys.